Oh, so ito guys, kasama natin maglakad si Senator Mayor Sonny Trillanes. Oh, Sen, anong reaksyon nyo doon sa nag-resign itong si V P Sara doon sa DepEd?
Eh, nagtataka nga kami, bakit ngayon lang? Dapat dati pa. Diba? Kasi napag-iwanan na yung DepEd. Kawawa naman yung mga kabataan natin.
Thank you very much. So ayun, napanood nyo po yung uh, maiksing reaksyon ni former Senator Antonio Trillanes sa pag-resign ni V P Sara sa Department of Education. Clearly, uh, he wasn't satisfied doon po sa naging performance ni V P Sara at sabi nga niya, eh bakit ngayon lang? <laughs> Okay? Um, uh, meron pong lumabas na article mula sa Rappler. In- inisa-isa nila yung pong mga kakulangan ni V P Sara dyan sa DepEd. O pero ang babasahin ko na lang dito, yung dulong part, okay? Uh, finally, we come to one of the most essential stimuli to education, a conducive learning environment. DepEd has long failed that with a severe classroom shortage. But under Sara, the problem was even magnified. When she started her term, the classroom shortage was ninety-one thousand classrooms. After only a year in office, uh, the crisis took a, a turn for the worse. It ballooned to one hundred fifty-nine thousand classrooms, okay? So napakalaki. Napakalaki nung, nung kakulangan, okay, sa ating classroom. So yan po ang isang immediate na problema na nasolusyonan sana. Nahanapan sana ng mas mainam na solusyon, pero she was only able to address the shortage by three thousand six hundred seventy-three classrooms. Okay, tapos sumunod po ng taon, twenty twenty-four, six thousand eight hundred six yung mabubuo. So napakalayo po dun sa one hundred fifty-nine classrooms na kailangan sana ng ating mga estudyante. Nadi-, nadi-disappoint po ako kasi um, she could have done more. Okay? She is, uh, uh, mataas siya sa mga surveys para sa susunod na eleksyon. Kung nanghingi siya sa mga bilyonaryo na, uy, pahingi naman classroom, mahirapan tanggihan. Diba? Someone who is, uh, very high sa mga, sa mga polls para maging susunod na pangulo. Diba? Nahingan niya sana isa-isa at mas marami sanang classroom ang napagawa. Yung mga ganong klase ba, doon ako nasasayangan eh. I mean, meron namang nagawa itong si V P Sara, okay? Sinasabi, ito yung sinasabi nila. Kasi marami siyang nagawa para sa mga guro daw. Diba? Yung mga, uh, sa kalagayan ng mga guro na hindi daw na-handle dati ng mga DepEd secretary. Eh sa isip ko lang, yung before her, anim na taon ni Pangulong Duterte. Bakit hindi nagawan yun nung panahon ni President Duterte, di ba? So anyway, um, ayun nga po, nag-resign na si Sara. Ang, ang tingin din ni, uh, ni former Senator Trillanes ay magiging mas vocal na siya in leading the opposition. Okay? Uh, ako naman, ang tingin ko, yung timing niya, kaya siya July aalis, is to be very, to become active sa twenty twenty-five midterm elections. So definitely po maraming susuportahan si, si V P Sara. She will consolidate lahat po ng mga kailangan niya para sa mga local na mga kakampi na she could use para po sa twenty twenty-eight elections. At isa na po dyan, lumabas yung balita, nakita ko din, uh, ay sa uh, Negros, okay? Kung saan po uh, ini-expect ni uh, Negros Occidental Governor uh, na magkakaroon ng Sara Duterte back challenger in twenty twenty-five. O, so si Governor Eugenio uh, Jose Lacson, member po ng M P C, ka- kaalyado po ng Pangulo, uh, he is anticipating that Sara Duterte uh, will field a candidate to challenge his re-election bid sa twenty twenty-five. Okay? So I think yun ang, yun ang dahilan, yun ang timing eh. Meron siyang senatorial slate na dadalhin, meron siyang mga, mga local officials na darating. At dyan po natin masusukat kung gaano kalakas yung political clout ni Sara Duterte na kahit po, syempre, sa budget, uh, kumbaga sa makinarya, syempre lamang yung incumbent. Pero tingnan po natin kung sa, hanggang saan sila madadala nung uh, endorsement o pagtulong nitong si V P Sara. So, yun po ang inaasahan po natin. So, I think sa twenty twenty-five, ha, kailangan natin tingnan yung labanan sa lokal. Kasi magkakaroon po ng mga proxy na laban eh. Isang sample po yan sa Negros. Isang sample po sa Davao. Di ba? Yung pong, yung pong labanan sa Davao, uh, mga Duterte. At ano, example din po niyan siguro, maaari din. I-connecta din natin pabalik sa Caloocan. Okay, si, si uh, Sonny Trillanes na posibleng tumakbong mayor, di ba? At uh, mga kalaban niya, yung alkalde doon ay uh, uh, nasa partido ni dating Pangulong Duterte. Sa pagkakaalam ko, nandun yon. So, yun po yung mga race na madedefine po ito pong twenty twenty-five election. So, maganda pong tutukan, magandang bantayan, at uh, tingnan po natin kung saan po pupunta. Uh, it, it would be a good uh, measure kung paano pong posibleng mangyari sa twenty twenty-eight. So, thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.